Hello! <laughs> Ayan. First time kong lumabas na ako lang. Hindi ko alam kung ano itsura dun sa palengke. So excited akong makita yun. Kasi mula nung lockdown, di ako nakakapaglakad ng ganito. And hindi ako nakakaalis ng ako lang. Laging kasama yung mga anak ko. Ay, hingal ako. <laughs> Nahingal ako maglakad. So, ayan, mamaya. Bali, ito, mag-shortcut tayo dito. Para mabilis lang ako. Shortcut. <laughs> Kunti pa lang yung nalakad ko, masakit na yung tuhod ko. Tapos nahingal na ako. Ito, aakyatin natin to. Ngayon lang ako ulit dumaan dito eh. Pataas lahat ng daan. Sakit ng tuhod ko. Grabe. Ayaw kasing magsumakay kasi ikot pa eh dito. Mas malapit. Upo muna ako. Ah! Nakapagod. Ah. Tara na ulit. Saan kaya liliko? Ayun, susundan ko yung motor. Lapit na ako. Ayan, nandito na ako sa palengke. Dito tayo sa Siena. Bibili ako ng school supplies. Ito na yung sadya ko dito. Manila paper. Damihan ko na. Para hindi na ako pabalik-balik pa. And Lubos-lubusin ko na to. Tagal na ako hindi nakapunta dito na naglalakad. Yung McDo. Dito na ako sa mismong pale- palengke talaga. Yan. Dami pa rin nagtitinda. Marami din palang tao sa labas kahit ano.
Dahil wala na tayong sapat na oras.
Bibili akong tsinelas. So ngayon, nakabili na ako ng tsinelas. Yan, bali ngayon pauwi na ako. Nakabili na ako lahat ng kailangan ko. Ayan na. Chee! Saan ba ang daan? Ay.
Kaya pala yung isa.
Saan bang daan po? <laughs> Saan ba? Di ba dyan po yung daan? Close na ba? Hindi na ba pwede? Ay, nakasarado lang. <laughs> Close! Nalito ako. Paano ba? Paano ba to? Ay, ganito lang. Kala ko sinara na, kinabahan ako bigla. <laughs> So, ayan na. Ay, salamat. Malapit na ako. Ito yung sobrang nakakahingal kanina. Aray, nahulog yung payong ko. Ayan, dito na ako. Pababa na. Hello! Di na tayo hinihingal kasi pababa na tayo. Ah, yung may kainan dyan na. Nandyan na, dyan na ako sa may kainan. Ay, sa wakas, nandito na ako. Grabe, nakakapagod.